<laughs> Okay, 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 Madoki! Magandang, magandang, magandang umaga na naman sa inyo lahat-lahat dyan, mga brother. Magandang umaga sa inyo dyan. Magandang buhay, magandang gising sa inyo lahat.
Huwag ka magulo pag ito inaano ako, sasapakin kita mukha.
Nangyari. <laughs> So, shout out, shout out sa mga brother natin na kung saan bumabiyahe na sila. At umariba-riba na sa kalsada. Shout out sa inyo lahat. Ingat-ingat lang po tayo. Ingat-ingat lang po tayo saan man tayo pupunta. At magbaon ng mahabang...
Oh, ano, bakit?
Wag, wag mahabang batuta, mahabang pasensya. <laughs> So, shout out sa inyo lahat dyan. Shout out, shout out sa inyo. At nandito na naman ako para sa aking isang vlog sa araw na to, mga brother. Siyempre, ang pag-uusapan natin sa araw na to ay ang mga road signs na kung saan makikita natin sa mga kalsada nating dinadaanan sa araw-araw kahit saan. Maraming mga road signs na yan. Kaya bago tayo pumasok dyan, ito muna. Yan, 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 yan. Intro natin yan, brother. So shoutout sa inyo at pupunta na nga tayo sa ating road signs. At ang road signs natin pag-uusapan sa araw na to, brother, ito. Yan, nakita mo ba yan? Nakita mo yan, brother? Nakita mo yan? Crossroads, brother. Alam mo yan, sigurado ako alam mo yan.
Hindi totoo yan.
Crossing, ika nga, crossing yan, brother. Kaya pag nakita mo yung signs na ganyan, magminor ka, brother.
Paano masabi?
Magminor ka, kasi crossing yan. Isa yan sa mga road signs na napakadelikado, mga brother. At pag nakita mo yan, kaya magminor ka.
Baliw.
Tumingin ka kaliwa't kanan bago ka humarurot, brother. Bago mo ituloy ang binabalak mong pagharurot dyan.
Hindi totoo yan.
Basta pag nakita mo na yan, magminor ka na.
Inaamin ko na.
Huwag naman yung hahataw ka pa na parang hinahabol ka ng mga sampung demonyo sa likuran mo, brother. <laughs> Delikado ka dyan. Mapapadali buhay mo.
Wala na.
Kaya, minor, pag nakita mo yung road signs na crossroads, kasi napakadelikado niyan, brother.
Finish na.
Sa experience ko sa pagdadrive, kasi dati gabi yung biyahe ko palagi. Maraming na-aksidente sa crossing. Napakarami. Kasi tandaan mo, brother, kung tarantado ka sa kalsada at kung kaskasero ka, mas marami pang kaskasero kaysa sa'yo. Kaya shoutout sa inyo dyan. <laughs> <laughs> Kaya para tumagal pa yung buhay mo kasi niyantay ka pa ng pamilya mo, sundin mo mga batas trapiko natin mga brother. Yun, ganun lang kasimple, disiplina at sumunod lang sa batas trapiko natin. Ayos na ayos na yun. Kaya shout out, shout out sa iyo dyan, brother. At ikaw ay magiting at sumusunod sa ating mga batas trapiko at mga road signs sa ating lansangan. Kaya ingat-ingat sa inyo dyan. Ingat-ingat sa mga babiyahe. Babiyahe na rin ako. At sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe sa channel ko, brother, baka pwede makahingi. Like at subscribe mo naman yung channel ko. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya tara na! Shoutout sa inyo! Ingat sa biyahe! Huwag kaskasero, sumunod sa batas trapiko para mabuhay ka hanggat gusto mo. So tara, let's go! Ingat-ingat po tayo at umambon. Alam nyo naman, pag ganitong maambon, alam nyo na yan. <laughs> Good vibes, good vibes lang tayo sa umaga, mga brother. Good vibes, good vibes lang tayo kahit maambon. Ayan mo lang siya dyan. Kaya tara, lulusob tayo. Wala pa tayong first blood, mga brother. Pero dito tayo, lulusob tayo sa baba. Baka makachamba tayo, magkaroon tayo ng regalong dambuhala. Tara, tara! Hep, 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 hep! Ayun na mga brother, nandito na tayo sa Makati. At inabot tayo ng ulan.
Hindi totoo yan.
Inabot tayo ng ulan. Kaya time check, oh. Mag-aalaw na na, brother. Mag-aalaw na na. Umulan pa. Kaya shout out, shout out sa mga brother natin na umariba. Ingat-ingat lang kayo. Eh, alam nyo naman pag umulan. Ayan, oh. Pag umulan.
Lalo ngayon, basa yung tubig.
Ah, diba? Good vibes, good vibes lang tayo. Sige. Ataw, Arriba, mga brother! Kahit saan sulok, pasok! Up, up, up! Okay lang ba tayo dyan? <laughs> At dito tayo ngayon sa Makati, mga brother. Nasa Makati tayo. Uh, time check. Kailan na ba? four forty. Kaya mag-abang-abang tayo dito. Kasi mamaya-maya, rush hour na naman, mga brother. Siksika na naman tayo dito. Kaya, <laughs> ay, naku! Sana makalabas na kagad. Para mapalayo. Kahit mga sampalok lang, ayos na yon mga brother. Kasi yung Maynila, sa Malate, siksikan na rin sila. Siksik, liglig at umapaw na sila ron. <laughs> Sige lang, ikot-ikot lang tayo at mamaya ulit. Oh, ha? Kitams? At nandito na nga tayo ngayon sa Mandaluyong, mga brother. Siksikan na kami rito, siksikan na. Ang dami na, mga brother. Kaya shoutout, shoutout sa mga brother natin na nabaon na sa traffic <laughs> sa mga oras na ito. <laughs> Time check, six twenty-five mga brother, six twenty-five na, kaya rush hour talaga siya. Kaya gagawin natin, lulusob tayo ng papuntang Okada. Sana makachamba tayo. Sana makachamba. Tapos kukuha tayo ng pauwi. Okay? So, alams muna pag ganito. Traffic, traffic, traffic. <laughs> So, sige lang. Good vibes, good vibes lang tayo sa ating pagdadrive, mga brother. Good vibes, good vibes lang tayo. Para ayos na ang buto-buto natin. Kaya sige. At pababa muna ako ng Makati. Hotyak! Yun, yun, yun na ngayon, mga brother. Ayun na nga. At time check, alas nuwebe na. So, gabi na. Uwi na tayo, brother. Uwi na tayo. Kaya shout out, shout out sa mga bumabiyahe pa dyan. Ingat-ingat lang po tayo. Ingat-ingat lang po tayo sa ating mga pagmamaneho sa mga oras na ito. At pag inaantok, brother, matulog. Huwag masyado magseryoso sa biyahe. Chill, chill lang tayo. Chill, chill lang tayo sa biyahe, mga brother. Ganun lang talaga ang biyahe. Kaya tingnan mo, alas nuwebe na. Uuwi na ako. Kaya, <laughs> diba? Ganun lang. Isang araw na naman. Salamat, salamat sa isang araw na naman nating pagsasama at pagsubaybay mo sa vlog ko. Maraming salamat, brother. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, Baka pwede makahingi ng like, comment lang kayo sa baba, at click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Kaya, ingat, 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 ingat kayo lahat dyan. Mabuhay kayo. Brother, sundin mo ang mga batas trapiko. Huwag kang kaskasiro para mabuhay ka hanggat gusto mo. So, ingat! Good night! Ayan.
I'm walking alone, the streets are empty.
Ayan. Ganda, diba?
The only thing I can see is my own silhouette.
Idol, <laughs>
I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
Ito,
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
ganito na ngayon mga ano, Roxas Boulevard paggabi. Ang ganda na ng kalsada.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Ganda.
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mahaba na.
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Ganda, diba?
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Kita.